Hello, hello. Good morning to all. It's me, Ate Jacky. Life is real. Welcome. Yan, it's September thirteen. Halos makalahati na natin ang buwan ng September. October, November, December, Pasko na po. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At soon, twenty twenty-four. Ganun kabilis. Ganun na pinapaiksi ng ating Panginoon ang ating oras, di ba? So, dapat po na maging aware din po tayo sa lahat ng bagay. Ang calamity change, mga tag-ulan, parang wala ng summer, tag, yung parang naiiba na yung galaw ng mundo, di ba? Kasi tumatanda na ang mundo. And of course, syempre, uh, lahat maging aware po tayo kasi sa panahon ngayon, parang yun, nakatutok na lang tayo sa kitaan, sa work, busy, sa pagre-reels, di ba? <laughs> Although lahat ng tao, lahat man tayo gustong kumita, syempre, number one yan. Pero kailangan po balance, di ba? Na ano bang nangyari sa mundo ngayon? Noon, lagi ko nakikita yung mga feed, mga news, mga ano nangyayari sa ibang bansa, di ba? Ngayon, lahat na makita natin is reels, di ba? Yung okay naman po yan, but we need to aware po na kailangan alam din po natin nangyayari sa ating kapaligiran. It's not for fear na tayo ay matakot, bagkus tayo ay maging aware sa lahat. Especially now, di ba? Dahil alam naman po natin na kahit sino nagsasabi na matanda na ang mundo at alam natin na yun nga parang parating na din, ano, malapit na dumating ang ating Panginoong Jesus. The question was, are we ready? Pag siya ba ay dumating, ready po ba tayo? Ano po ba yung sasabihin natin sa kanya? Or sabihin natin, Lord, not yet kasi hindi pa ako ready, or uh, marami pa akong gustong gawin, makamtan sa buhay ko. Siyempre, marami pa akong mga plans. Number one yan, di ba? Lahat naman tayo gusto yung mga ganyan. Pero tandaan po natin na ang lahat ng bagay ay mangyayari. At ang lahat ng mga nakatala sa aklat ng Bible ay mangyayari po yan. Dahil yan po ay talagang uh, nakasulat na yan. Yan po yung prophecy, di ba? So yun yung generation natin ngayon na talagang kakaiba na po, di ba? Kita nyo pag summer biglang may umuulan. Kita nyo pagka bigla na lang may darating na mga typhoon, mga baha na hindi natin alam kung saan nanggagaling. Yan, yung twenty twenty na bigla na lang na dumating yung COVID nineteen, di ba? So marami, hindi natin alam. Basta importante po dito na tayo ay ready. Yung puso natin na talagang laging naka-in tune sa ating Panginoon, no? Na gumawa tayo ng mabuti, humingi tayo ng tawad sa ating Panginoong Jesus, at mamuhay tayo ng maayos sa Yun po yung pinaka the best. Maganda nga kasi, ah, maganda yung, yung nakikita ko din na feedback ng Reels kasi nagiging, ah, okay ang mga tao, magalang, marespeto, di ba? At nagiging maayos at dumadami yung friends. Number one yan, yung dumadami yung friends natin, mga kakilala natin. Bakit po? Kasi number one na kailangan po na maabot natin din sila sa mga gospel, maabot din natin sila na kumusta sila, maging maayos, yun. So yun po mai-share ko sa oras na ito. Yun po na kailangan be aware and be ready for what happened in our earth or in, in the whole world. So yun lamang po. Shalom, shalom. May the Lord God bless you and keep on following me and, uh, like and share. Bye for now. Shalom.